Sa lawak at laki nga ng Hong Kong, akala ko hindi ko na makikita yung kadit ko dito. Charis! So hi guys, this is me again, Shine. So for today's video, samahan niyo akong i-celebrate ang birthday ng isa nating kakilala. Shoutout sa kanila. Sila yung matagal na dito sa Hong Kong and then winelcome nga nila ako. So, advantage din pala minsan kapag may nanay ka na laging nandyan sa likod mo. Alam niyo ba yung nanay ko, hindi talaga nakatiis yan. Lahat talaga ng kakilala niya dito. Sinachat niya talaga na nandito na yung anak niya. At yun pala yung mga pagkain na pwede niyong kunin. Eat all you can. Lahat. So, ang advice ko dito sa inyo guys, kapag kumain ka sa mga ganito, dapat kunin nyo lang yung konti-konti lang. O tikman nyo lahat para naman bago sa taste bud nyo or meron na naman kayong bagong matitikman na putahe. Oh, kala nyo. So dito na part, sinabi ko sa kanila na mag-picture tayo pero naka-video pala. So hindi pa rin talaga ako nagbabago. Charit. So ayun na nga, nagluto-luto na kami dito. Pahihirapan mo muna yung sarili mo bago ka makakain. At maya-maya nilabas na ni Tits yung kanyang cake. Nabigay na ng kanyang amo. Sobrang bait ng kanilang amo guys. Meron din kami mga prutas, sushi. At di nawawala yung kimchi. Ako lang talaga halos umubos ng kimchi nila dito. So meron din silang mga octopus, fish, at anything na gusto mo. Sausages. At maya-maya nga pagkatapos ng maluto-lutuan dito, ay kumain na kami. So parang nagkaroon lang ako ng dalawang nanay dito. And then, nag-vlog kunwari. So sinasabi ko dito kung nasan kami, kung anong kinakain namin. At ito nga, meron silang pati. Hindi ko naman ininom kasi hindi ko trip yung lasa kasi sobrang tabang. And then, meron palang sauce dito na masarap ng sauce nila guys. Hindi ko alam kung ano yun pero nakakabalance siya ng pagkain. Lalo na itong mga piniriprito-prito. So kung mahilig ka talaga kumain, meron kang 3 hours dito. Unlimited food, unlimited drinks. Kung gusto niyo ng beer, meron din. Pero isa lang yata yung nainom ko dito, which is yung Fanta.
Once in a week ka lang yung day off dito. At may nagtanong pala sa comment section kung worth it o maganda ba dito bilang isang TH. Masasabi ko lang, depende po. Magbaon lang kayo ng napakahabang pasensya at napaka lawak ng pag-iisip. Kasi minsan hindi naman yung trabaho dito yung nakaka-stress, kundi yung homesickness, lalo na pag first timer ka. So dito na part is kumuha na kaya ako ng Fanta. Free drinks to lahat guys. So depende sa inyo kung anong gusto nyo inumin. Pinakita ko doon na beer yung kinuha niya, which is depende nga sa inyo. So ako ayaw ko lang mapagalitan ako kaya hindi na ako uminom. Bait na bata. So dito na part, tinikman ko na yung sushi. Masarap yung sushi nila dito guys. Then meron ding karne. So tips para hindi ma-overcook yung karne is huwag niyo siyang tatagalan sa pagluluto kasi mabilis lang siyang maluto. At masarap din yung lettuce. Lagyan mo ng karne. Pero hinahanap ko dito is yung cheese na wala naman silang available nun. Kaya huwag natin hanapin yung wala. Or kain ka lang talaga dito kasi kapag nasa amo mo na ikaw, more pahaba ng buhay yung pagkain guys. So, at mag-expect ka na rin na kapag nandito ka, walang umagahan kasi hindi talaga sila kumakain ng umaga. So kung ikaw mahilig ka sa kape, pwede naman yun. Tsaka tinapay. So bali dalawang beses lang kumain ng kanin sa isang araw. Depende na rin, diskarte mo na rin yung kung paano hindi ka gutumin. Kung naririnig niyo yung boses ko, medyo iba. Kasi sumakit talaga yung lalamunan ko sa kakalamon ng time na yan. Although hindi naman siya masyadong, kaya pala. Kasi nung nag, ano na kami, dito, dessert na kami, pinapa ko talaga yung kanilang, ano guys, ice cream. So much ice cream din dito, kaya pili ka lang talaga. Meron din pala silang finger food dito. Ayan, mga chips. Then, Buti na lang hindi nyo natikman. At I think yun lang naman sa araw na ito. After namin kumain, ang dami pa namin pinuntahan. Sobrang sakit talaga ng paa ko. Sulit na sulit talaga yung aking pahinga. At grabe, ang dami palang pwedeng puntahan dito. Pero very careful, mag-ingat din kayo sa mga taong sasamahan nyo kasi hindi lahat ng kasama is advantage or pure yung pakikisama sa inyo. So pagkatapos namin kumain, ito pala yung kanilang name and then yung elevator na makikita yung sa likod mo. Pumunta kami dito sa isa sa park nila at ang daming mga characters dito. Hindi ko na kilala yung iba. Nag-iba rin pala ako ng damit dito guys kasi pagpa-picture person ba. So meron din kami pinuntahan na parang falls. Falls talaga. Kasi nahulog yung water. At so much fun here. Ingat-ingat din kayo sa mga kasama nyo, lalo na kapag nagpa-vlog or sa pagbibideo nyo kasi very friendly sila dito. So, dapat alam mo yung binibidyohan mo. More on nature ka na lang or yung binibidyohan mo is hindi yung tao kasi yun nga, super private sila dito. Independent yun sa kanila kung gusto nila magpa-video. Yun yung sinasabi ko, di ba? Super init din ngayon, kaya dala kayo ng payong at tubig. So, hapon na kami natapos. And that's all for today's video. Thank you for watching. Stay safe and God bless. Peace.